Mo.
Opo.
Andun si Aljur, masama daw ang pakiramdam.
Opo.
Pero pupunta raw dito para may katulong kayo. Oo, magagaling tong mga batang ito. Sanay-sanay, oh. Oh, pati si Diana.
Nagapang po yan dyan.
Sanay. Ta sila dito, walang tao. <coughs> Good afternoon, tao po. Oh. Oh, Aljur, kumusta ka? Asan sila? Palang walang tao, parang ikaw lang dito.
Nagpunta po dun sa ano, Ulingan.
Ha? Ano?
Punta po dun sa Ulingan.
Ulingan. Saan yan?
Dun po sa
Doon sa dati, yung pinupuntahan ko sa inyo noon, iba na.
iba na po.
Ay, iba naman. Kasama yung mga kapatid mo, yung mga bata?
Opo.
O ba't ikaw?
Di po makatama, masama po pakiramdam ko.
Ano-ano?
Masama po pakiramdam ko.
Sa mga pakiramdam mo.
Mm. Pero po, pag kaya ko na pupunta din po ako doon mamaya.
Ha?
Pag kaya ko na po pupunta na din po ako doon mamaya.
Tulong ka.
Mm.
Mag-uuling kayo?
Opo.
Okay. Saan do? Turo mo nga sa amin, halika nga, Aljur, para mapuntahan namin. Saan dito? Pero huwag ka nang sumama at kung ikaw eh sama ang pakiramdam, sobrang init pati. Turo mo lang sa amin, saan dyan? Saan ang daan?
Diyan po.
Ha?
Diyan po, sa may langka.
Dire-diretso yan?
Doon po, sa palikuran.
Wala bang ilog dyan?
Meron po sa ba.
Ah, malaki.
Hindi man po.
Ah, makakatawid kami.
Hindi man po yung matawid.
Ah, hindi matawid.
Mm.
Diretso namin to, Toy.
Tapos ano po dyan, sa may langka din.
Okay. O, punta na kami, ha? O, sige. Tara, Ivan. Salamat, Aljur, ha? Tingnan natin dito. Kakausapin kasi natin mga katuwang si Ate Mary Ann kung nakausap na niya yung may-ari ng house and lot na binebenta sa kanila. At kung magkasundo po mga katuwang, babayaran na po natin para meron na po silang permanenteng matitirhan. Dala kang tubig ba? Yung tubigan natin? Yung tumbler natin, dala mo? Okay.
Dito daw yung mag-anak pag-iipon ng mga kahoy at gagawin nilang uling. Ingat ka dyan, Ban, ha, sa dinadaanan mo. Baka mamaya may nagpapahingang ahas sa daan, maapakan mo. Pagka ganitong mainit ang panahon, andyan yan, nagbibilad. Kaya tingnan mo yung mga inaapakan mo. Dito na yata sila. Pababa. Oo, nandahan ka, Ban. Oh. Kuya. Ay, gandang tanghali. Mataas to. Mataas pala yan. O Ban, ingat ka. Baka madulas ka. Naku, madulas yan. Naku, delikado to. Madulas. Kasi yung lupa, parang alikabok na. O, wala kang mahawakan dyan, Ban. Dito yung tumbler na isa para may makahawak ka sa... Nako.
Taas ko na.
Ha? Oh. Di mo kasi. Oh. Wala bang ibang daan dyan, kuya? Oh, yan na. Oh. Dandahan, Ban. Nako. Ayun. Ako ang problema. Walang mahawakan dito. Kuya, mga anak mo nasaan? Andun. Nasa ilog daw. Nako. Problema ako nito. Madulas tong sapatos ko. Galing naman nila, oh. Nakababa sila dyan. Ano ba?
Po?
Oh. Ang taas kapag ako na slide dito. Doon ako pupulutin sa baba. Ban, walang ibang daanan dyan?
Wala po.
Ha?
Wala po. Yung daanan.
Yan lang talagang dadaanan?
Wala po.
Madulas to.
Opo.
Kasi yung daan na parang alikabok eh. Walang makapitan sana ng baging, okay lang.
Ito po, pwede po dito po.
Ha?
May kahoy.
Saan?
Dito.
Tingnan natin. Dito daw. Eh, tayong huwag natin pilitin sarili natin, baka tayo eh. Doon pulutin sa ibaba.
Ah, dito pala may tungtungan oh.
Hmm?
Kaso madulas pa din po.
Ha?
Dito po.
Madulas?
Opo.
Dapat kung may hawakan sana kahit baging ano.
Opo.
Ito daw baging.
Ate Marian,
Po.
hindi na ako makapunta dyan, hirap. Baka mahulog ako dyan. Napakataas, madulas yung daan.
Medyo malayo po kaya pag dun sa kabila.
Ha?
Medyo malayo po pag dun sa kabila. Tapos kinumbadahan pa po.
Kaya nga. Saan yung mga bata?
Andito po, naliligo.
Naliligo.
Katabi man lang po ng ano, nang iuulingan po namin yung ilog.
Ha? Nag-uuling kayo dyan.
Opo.
Okay. O tapos, pagkatapos niyan, ang init, kumain na kayo?
O na po.
Oo.
Tatapos lang po.
Oo. O, ay, si Diana, oh, nangingitim na si Diana. Sa sobrang init niyan. O, pati yung bunso, kasama mo.
Akay, opo.
Andun si Aljur, masama daw ang pakiramdam.
Opo.
Pero pupunta daw dito para may katulong kayo. Oo, magagaling itong mga batang ito. Sanay-sanay, oh. Oh, pati si Diana.
Nagapang po yan dyan.
Sanay. O ikaw, partida pa may. Karga pa ng bata.
<laughs> Sila kaya hindi makakapunta.
O si Laki.
Yung pong isa lang ang hindi makakapunta.
Ayun si Tutoy Laki.
Alalay po. <laughs>
Ah, nervyoson si Laki.
Nadulas po yan dyan.
Ah, nadulas na ito si Laki.
Opo.
Kaya natakot na.
Naggulong po kaya yan.
Nagulong-gulong din si Laki.
Umabot po yan hanggang doon sa baba.
Oh, kawawa naman. Ah, natakot na. Oh, yan. Oh, dandahan ko yan. Baka madulas ka, may ita ka pa naman dyan sa bewang mo.
Sasalin kayo.
Dandahan, dandahan. Oh, dandahan ba? Abutin. Oh, kaya takot na yung bata, ano? Oh, kaya takot na. Oh. Oh. Alas 12. Alas 12 ng tanghali. Bilis niyong maglakad. Ah, grabe.
Init.
Bilis niyong maglakad.
Ito naman.
Pagod.
Baboy. Patukad.
Huh.
Ano oras kayo kumain? Nag alas 12 pa lang naman, oh. Diba kanina pa kayo kumain, tanghalian?
Kanina pa po kumain. Opo.
Okay.
<laughs> Maliligo daw po yan dagos mga bata ay.
Tapos mag-uuling na kayo.
Opo, magatong na po kami.
Ilang araw nyo yung gagawin?
Mamaya lang pong gabi yan. Luto na po yan bukas.
Mga ilang ano yun, Ate Mary Ann, ilang sako?
5 lang po yan.
5 sako. Ang isang sako, magkano ang benta nyo?
Ano man lang po, 200 man lang po si bili niya sa amin.
Hindi 1,000 lang yun.
Opo.
Hello, Diana, bless.
Pambayad. Basta Diana.
Oh, nangingitim na ito si Diana.
Okay, una. Ay, sige po, yan lang dyan, oh.
Totoy liit. Ito si Lorena, si Bunso, si Margilbert.
Mark Gilbert po.
Oh. Oh, ang wala, yung isa.
Si ano po, nasa bundok po.
Oh, lagi kong di maabutan yun, lagi nasa bundok din.
May... Kanina po nag-uwi.
Ah, ang ganda dito, may mga gulay.
Tingin na lang po.
Di, may langka. Dito sa bundok kasi, masipag ka lang, hindi ka magugutom, hindi ka mawawala ng pang-ulam, ano?
Opo.
Mm.
Ito nga po, nililinisan namin.
Oh.
Tataniman po kasi ito ng kamuting kahoy.
Ay, very good.
Para po malapit lang.
Parang, ano pati, parang virgin yung lupa, no?
Opo, di pa man po ito, ano, opo.
Mataba ang tanim dyan. Ganito, Ate Mary Ann, kaya ako pumunta rito. Yung iniaalok sa inyong house and lot ba yun?
Opo.
Oo, eh gusto ko sanang makausap na yung may-ari at kung magkasundo ay di bayaran na natin para meron na kayong sariling lupa talaga, no?
Opo.
Na talagang inyo na, no? At hindi na kayo palipat-lipat. Sabi mo nga, dito na kayo nagparehistro sa Comelec, no?
Opo. Dito na po, para po pirmi na kami dito.
Yan, permanente na kayo dito.
Gawa po ng mga bata pati, kawawa po, nalaki po silang palipat-lipat kami.
O, oo. Yung pinuntahan natin na bahay, yun yung babayaran natin.
Opo.
Malapit lang pati sa school.
Kanti man lang po.
Oo. So walang magiging problema dito kina Diana.
Mas wala po.
Yung pangarap ni Diana na sa poblasyon siya makatira, eh matutupad.
<laughs>
Diana, ano?
Siya man lang po ang may pursige niyan para mama malapit ngaya kami.
Oo. Ayaw niya doon sa bundok eh, no?
Ayaw niya po. Gusto niya po talaga dun.
Okay, sana makausap natin Ate Mary Ann yung may-ari.
Ang banggit po sa akin nung isa ko pong ano, pwede man daw po yung sumaglit.
Mm.
Kung kailan daw po ang schedule mo ng punta dito, i-chat daw po yung mismong may-ari para po makasaglit siya dito.
Oo. Oo. Okay, okay.
At may trabaho daw po to.
Oh, ganito ang gawin natin, Ate Mary Ann. May mahihiraman ka naman sigurong cellphone dyan, ano?
Hindi po na nagpapairam ng ano.
Diyan sa bayan, sa poblasyon.
Hindi po nagpapairam.
Makiki ano lang po, makiki-chat lang.
Ay, nakatesting na po ko dyan.
Ito-chat mo ako. Ha?
Hindi po sila nagpapaano dyan.
Grabe naman, posible naman.
Iba po kaya ugali ng mga tao dyan. Kaya po pag may importante po kaming ano, kung sino na po yung mapunta sa amin dito, inaantay na lang po namin.
Oh.
Hindi po kami nakikigamit. Nakigamit po ako dati, nagchat po ko sa anak ko.
Di man po nila sinabi yung ano, reply po.
Sagot. Reply.
Kaya di na rin po ako nag-ano. Isa pa po, pag ginagamit po, dinadali-dali pong ko anon.
O, di mo na malalaman yung reply.
Hindi po, kahit po reply, hindi na po makikita.
Hindi napapaayos ang cellphone.
May cellphone po kami dyan.
Oh.
Ang problema lang po niya, kasi binigay po nung amo ko, yung sasaksakan po nung ano, charger po.
Charger. Alam mo, cellphone ngayon, pag nirepair mo yan, pinaayos mo yan, mahal na rin.
Sabi po nung,
Para ka na rin kumuha ng bago.
ginagamit ko lang po sana yung pag ito pong tataw duman po kay madam, maano po kami, ma-connect po kami.
Pang text, pang message. Oh.
Eh, saka po, bihira ko man pong gamitin, nakalikot po ata ng mga bata, di naman po ako mahilig sa cellphone.
Oo. Oo. Nasira.
<laughs> Trabaho po talaga.
So, paano ko malalaman? Kasi alam mo, Ate Mary, napakalayo nitong lugar ninyong ito.
Yung ani po.
Yung pupunta kami rito, yung kalahating araw namin naubos na.
Eh di doon po sa tinutulungan niyo po dyan, oh.
Kina Ate Salvi. Pero malayo din dito yon.
Opo, pwede man po, hapon po kami, kunwari po, ngayon po, ma-update po ako doon sa ano, tapos mamayang hapon po, pupunta po kami doon.
Kaya niyong pumunta ron? Oo. Okay. Ganito, sabihin mo kay Ate Salvi, pakilala ka, na banggitin mo ang pangalan ko, at may cellphone naman dun yung anak niya, dalawang anak niya, kita ko may cellphone eh.
Opo. Opo. Opo.
Makigamit ka, no? Pakilala ka para ma-message mo ako, ano?
Opo.
Para kung nandiyan yung may-ari ng bahay, daglian kong mapuntahan para mabayaran na natin.
Opo.
Gagawa tayo ng konting kasulatan sa barangay, kay kapitan, ano?
Opo.
Na yung bahay ay binibili ninyo, no?
Opo.
Okay ba sa iyo yun, Ate Mary Ann?
Okay na po yun sa akin, at least po sa amin na yan.
Kaya nga, kaya nga.
Saka malaking tulong na po yan sa amin. Kasi po may ano pa man po na mabayaran yung lupa, yung isa po namin sponsor.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Kaya po malaking tulong po yan sa mga anak ko.
Oo. At
Di na po sila palipat-lipat.
ipag-pray mo din, Ate Mary Ann, na makasama si Aljur, ano, na mabigyan ng tawag dyan, yung tulong para pagpasok nito sa school. Kasi si Aljur ngayon pasukan, papasok na siya eh, no?
Nagpunta po kami, napunta po kami sa ano, sa San Felipe po kahapon.
First year high school na si Aljur. Oo. Oo.
Ang dami niya pong requirements.
Na hinihingi.
Kasi ang ano daw po, pag Sabado at Linggo daw po, online po sila.
Oh, cellphone ang kailangan.
Opo, dalawa po sila. Kaya di ko po maintindihan kung saan ako makuha po ng pang-ano. Kasi July 1 daw po starting na sila.
July 1.
Iyasabak na daw po yung magkapatid.
So ang mangyayari kasi online sila Saturday.
Saturday, Sunday po, wala silang ano, para pong pahinga. Yun po ang magiging pahinga nila. Sinabihan po ako kahapon. Yun nga daw po yung sasabihin sana sa inyo na yun daw po ang kakailanganin niya.
Cellphone.
Opo, sila magkapatid.
Oh, pambira.
Kasi wala na daw po kasi hindi ngayon gamit na technology, sabi ni ma'am. Kasi pag nagse-search daw po, saan daw po manghihiram ng cellphone yung mga bata?
Kaya nga. Kaya nga, kaya nga. Yan ang problema natin, ano.
Para daw po kasing college na ngayon ang high school, ang grade 7.
So yun ang magiging problema natin, Ate Mary Ann.
Sabi ko nga po, kung ako lang kako, ano, edi nabili ko yan sinasabi niya. Kaya lang wala din, no.
Mm.
Ilan pa yan papaeskwelahin ko yan.
Tulad ngayon, mag-uuling kayo, 5 sako, 1,000 pesos lang yun.
Pambayad man lang po yan.
Pambigas-bigas lang.
Pambayad na po yan.
Ha?
Pambayad na po yan.
Bayad na yan.
Opo, nakuha na po namin yung nakaraang linggo pa. At binili ko, nagkasakit po baga itong mga ito.
Oo.
Siyempre, kailangan po makabili agad ng gamot. Iyan po yung pambayad namin.
Oo. Oo, di wala na rin kayong mabebenta.
Wala po. Pati nga po yung...
Wala din kayong pagkukunan mamaya ng pagkain nyo.
Wala po. Pati po nyog. Yung pong nakita nyo pong nyog, ibinayad ko din lang po yun.
Oo. Okay.
Wala pa pong harbisin. Ilang buwan pa. Papa. <laughs> Inaanto ka na. <laughs> Iniinitan na yan.
Babad ko mo.
Nahiya na.
Mahiya na. Mahiyain na ngayon si Diana.
Salamat po kay Mading Pe sa laking tulong na ibinigay niya po.
Mm.
Saka sa ano niya po kay Diana. At naging pangalawang magulang po siya talaga.
Mm. Alamatin din natin, Ate Mary Ann, si Ma'am Sabit, no? Ma'am Sabit Red ng USA. Tapos si Lola Jet, no?
Lola Jet.
Si Lola Jet ang tumulong sa atin para mabili natin yung house and lot na yon, ha?
Opo.
Si Lola Jet.
Opo.
Oo.
Salamat po kay Ma'am Sabit, tapos po lalo na po kay Lola Jet kasi kung di dahil po sa kanya, hindi po matutupad yung pangarap ni Diana na magkasarili po talaga siya sudad ng ano, ng bahay po talaga.
Oo. Mm. Mm. Hindi na kayo palipat-lipat.
Hindi na po
Pag nabayaran natin yun, siguradong inyo na yun.
Opo.
Tapos sabi mo nga, nakapagrehistro na kayo mag-asawa sa Comelec, na dito na kayo butante.
Masisimula na po. Opo. Opo.
Then,
Nasikaso na po namin yung pag-census po pati namin dito para po may natatanggap po kaming ano sa barangay kung ano pong meron.
very good. Mm. Mm.
Nakakakuha na po kami, lalo po sa gamot.
Mm. Mm. Kaya talagang dito na kayo decided na manirahan, ano?
Dito na po talaga kami. Opo.
Okay.
Ayaw na po namin palipat-lipat, mapagod po kasi.
Mm. Mm, kawawa mga bata, di ba?
Lagi pong bagong pakikisama.
Mm.
Saka dito naman po talaga siya tubo.
Ah, yung asawa mo?
Opo, dito po ang magulang kayan talaga lumaki po.
Ah,
Nag-uwi lang po sila sa sur.
okay.
Kaya digdi po.
Dito pala sila talaga.
Dito po talaga magulang yan.
Tara na. Sobrang init. Kasama nila yung mga bata.
Mega love shout out din po mga katuwang kay Ma'am Sabet Red of USA. Si Ma'am Sabet ang tumulong sa atin para mabili po natin yung mga materyales, kahoy galing sa bundok na siya sanang gagamiting materyales dun sa itatayong bahay, dun sa paanan ng bundok ng Susong Dalaga. Kaya nga lamang nagkaroon ng problema, ayaw na nilang ituloy dun. Yung mga materyales nandyan naman, dadalhin po ngayon doon sa bahay na gusto natin sanang mabili para sa kanila. Kasi yung bahay, sira-sira na rin. Ang bali, pakinabang nila doon sa bilihan, yung lupa. Parang uulan. Sana, sana umulan. Naku, bilad yung motor ko.
Ang init.
Ay, oh, pagod na pagod tong mga chikiting.
<laughs>
Si Diana. Pagod na pagod.
Hindi yan.
Si Meran, bili kayo ng kakain nyo, merienda nyo.
Ay. Sige po. Salamat po.
Pagod na pagod yung mga anak mo.
<laughs> Ay, salamat.
Na paano, Aljur, yung legs mo? Bakit maitim yan?
Ano po yan?
Balat po yan.
Balat po.
Ah, balat yan. O, kakaiba ang legs mo.
Mm.
<laughs>
Maitim yung isa. Ha?
Mm.
Sota po yan.
Ano?
Sota.
Sota.
Opo.
Oh, alis na kami, ha?
Sige po. Ingat po.
So, maghintay ako ng message, ano?
Mamaya lang po.
Oo, ganito.
At
<coughs> Medyo malayo lang nga lang ng konti mula dito yung bahay ni Ate Salve, yung tinutulungan namin doon.
Ay, chat ka dito.
No?
Kay kuya.
mamaya.
Kaya ang gawin nyo, saglitan nyo doon. Alam nyo yun, bahay na yun, ano?
Opo.
Makiusap kayo kay Ate Salve. Pakilala kayo, ano?
Opo.
O, pakilala kayo. Mag-message kayo sa akin. Kung kailan pupunta rito yung may-ari ng bahay, pupunta ako para mabayaran na natin, ano?
Sige po.
Okay, okay.
Para po ano. Ano?
Na, bye-bye na. Alis na. Alis na ko.
Ay, babay daw yan yan. <laughs> Ay, wala.
<laughs> Ako yung motor natin, bilad.
Balik din sa... Ay, ingat po.
Sana. Hindi naman, anak ko. Ito ang delikado rito. Ayoko itong masyadong binibilad kasi butas yung tangke. Nagmo-moisture. Baka mamaya sobrang init eh. Kasi gasolina yan. Butas yung tangke. Hindi ko pa napapagawa mga katuwang. Amoy gasolina ano ba?
Opo.
Amoy gas. Diyan ako nag-aalala eh. Kaya ayokong lalagay sana sa initan. Kaya lang wala man ditong mga pwestuhan. Oh. Walang pwedeng parking. Grabing init. Taraban.